Ayan, good. Magandang hapon, Kuya Marvin.
Ay, magandang hapon.
Oo, update tayo.
Ngayon, may mga bago tayo ngayon.
Ilang months na itong mga to?
Magtutuman sa 19.
Ang ganda naman ito. Ibang color yung buntot.
Kaso, ano na sila, puro lalaki na lang. Nabenta na lang ng mga babae dito.
Nauuna talaga babae, no?
Oo.
So, mga lalaki na lang to.
Yan, tatlo na lang sila. Magkakapatid to.
Eh, ang cute, ang liliit.
Mga dollfish yan.
Patingin nga ng mga mukha niya. Ano, yung gaganda nga. Ang kakapatid ko, eh.
Oo, magkakapatid to.
Magkano ang ano mo?
7K na lang, pre-cage na.
May free cage pa, oh.
Oo.
<laughs> Ang ganda. 7K negotiable pa yun?
Negotiable ba yan?
Okay, negotiable pa naman. Bahala kayo dyan kay Kuya Marvin.
Oo, basta PM na lang.
PM nyo lang si Kuya Marvin.
Ito rin, magkakapatid din to. Tatlo.
<laughs> Lord. Ang ganda ng puti. Ano yan?
Ito, Himalayan.
Ito lang ang Himalayan.
Oo.
Tingnan nga ang mukha niya. Ang ganda, oh.
Himalayan Persian to.
Ito, Persian. Ano, puro lalaki din po ba to?
Dalawang babae, isang lalaki.
Okay. Itong Himalayan natin, ang gender nito.
Lalaki to.
Okay.
Ito lang babae.
Ganda. Okay, ito lang pala. Magkano po bigay natin sa mga yan?
Same price na lang din. 7K.
7K. May free cage tayo, ah.
Pre-cage na rin, oo. Or bag, mamimili na lang sila.
Or bag, mamimili ka na lang. May capsule bag sila, may pet carrier.
Oo.
Yan, cage din.
No cage din.
Ang ganda, oh. O kaya cat food, no?
Oo, pwede.
Kausapin niyo lang yan siya.
Nasa pag-uusap lang naman yan eh.
Oo, tama.
Yeah. Tapos ito, magti 3 months. Tuxedo.
Ah, may ano siya, may 3 months ka pala.
5 to, isa na lang natira.
Talaga.
Oo. Yan o.
Maano din dito sa, ayun, ang ganda naman pala ng mukha nito.
Ganda ng mukha niya.
Oo, ang cute. Ano gender niya?
Ayan. Ano? Lalaki?
Lalaki pala. Ganda. 7K din.
Oo, sir.
Oh, 7K lang, oh.
Basta may mga free na kami niyan pag ano.
Pero ang ganda nito paglaki, no? Kapal ng balahibo, no?
Triple gold yan.
Kaya nga. Oh, ayan, 7K na lang, oh. <laughs> Ang ganda ng mukha. Grabe, oh.
Meron na kayo sa dito, budget meal.
Ah, ito budget.
Ito, 5K na lang.
Babae, lalaki.
Lalaki. Yan, double coat lang siya.
5K lang ito, ha. Oh.
5K na lang.
<laughs> May free cage din yan. <laughs> Depende.
Depende. Oh, basta.
<laughs> Kung di ka natatawad, no?
Oh, kung di natatawa na free case yan.
<laughs> May mga cat food din kasi sila. Ayun, ang dami-dami po.
Oh, ayan, may mga kakit na rin.
Dog food, cat food. Ayan, may mga pang bird ano din sila. Oh. Pet carrier.
Carrier, ito.
Oh. Ayan ang Gcash nila.
Oh.
<laughs> Nasama pa yung...
Yan, na pwedeng bumili ng pusa, pwede Gcash bayad yan.
Oh, pwede, no?
Yan.
Nagsiship din ba kayo, Kuya Marvin?
Oh.
Kunyari, sa Davao, Mindanao, ganon.
Oh.
Basta sila na magsushoulder ng bayad sa shipper, ano.
Opo, opo.
Kasi walang problema sa pusa eh. Shipper lang talaga yung problema nila.
Oh.
Thank you, Kuya Marvin.
Salamat.
Oh, go, go!
Ay, shoutout pala si Kuya.
<laughs>
Shoutout ko lang yung ano, yung mga buyer namin, si Boss JB Ramos, si Boss Winter Pasana, si Boss Gian Santos, tsaka si Roma, si Ma'am Roma Generalao.
Opo. <laughs> Mm-hmm. Ah, wala.
Oh,
Ayan, mga shout
Mga ba,
subscriber ng Ride and Roll yun.
out.
oo.
Talaga, shout out po
Subscriber ng Ride and Roll.
Lagi daw
sa inyo.
Nagpapa-shoutout eh.
Puro pusa pala mga ano natin ngayon, viewers natin.
kayong lagi silang nanonood. Yan, mga buyer namin yan.
Ay, nako, shout out po.
Thank you sa kanila.
Bili po ulit. <laughs> Thank you, ha, kuya. Yan. Good afternoon, kuya.
Eddie boy.
Eddie. <laughs> Na ano na naman ako, na-stop na naman ako.
Meron tayo dito Persian.
Opo. Oo, ay, ang ganda ng person, Kuya Eddie.
Choco White.
Gender niya, kuya.
Female.
Female. Gano'n?
6'5" po.
6'5" na lang. May tawad pa yun. Parang ako bibili.
Yep. Kasama na po yung ano, cake.
Cage. Oh.
Ito naman, Calico Gray natin.
Oh, ang ganda rin ito.
6'5" na lang din po yan. Ganon din po.
6'5" ah. Opo. May free cage ulit po. Yung cage niyo ba, ganito kalaki?
Pwedeng ito, pwedeng ito.
Ah, pwedeng ganun.
Pwedeng bag, kahit ano.
Pwedeng ganyan, oo.
Ito, Calico naman to.
Oh.
Calico, tricolor. Yan, babae na po yan.
6'5".
Persian, 6'5". Ito, meron tayo dito, Siamese, Lynx Point.
Huh? Wow, ang ganda nito ah.
Yan, maganda yan. Mukhang tiger yan.
Oo. Ganda. Ilang months na ito?
Bali, ano na po siya, 4 to 5 months na po. Ganda po yan.
Gender niya.
Male po.
Male. Magkano?
Bigay ko na lang po sa inyo ng 2.5. Unahan na lang po kayo.
5 na lang. Unahan na kayo dyan. Ganda oh.
Blue eyes, double factor.
Oh, ganda. Ang ganda ng tindig, no?
Malambing pa po yan? Sobra lambing.
Uy, oo. <laughs> Pasok ka na. <laughs> Ay, ito, dito tayo.
Ito, tabi.
Ang ganda. Ngayon lang ako nagandahan sa ano, yung walang, yung hindi ganun kakapal yung ano, gano'n ng gano'n.
Lynx Point tawag yan.
Yung pala tao.
Ito yung Siamese siya.
Pero anong pusa to, Liz? Ang tawag? Sayang eh.
Siamese Lynx Point. Tatlo kasing klase yung Siamese. Isang Lynx Point, isang Snowshoe, isang Choco Point. Kadalasan kasi kadalasan mo kasi na kilala ng buyer is Siamese Choco Point.
May natutunan tayo ah. Sayang lang. Oo, ganun lang eh.
Yun daw yung uso.
Ito ganda oh.
Siya Lynx Point.
Oo.
Kahit i-google nyo po, nasa Google na lahat.
Oo.
Ito po, Persian Tabby.
Oh, ganda rin oh.
Yan. 6'5" na lang din po yan.
6'5" na lang oh. Ito ba na ano na natin ito no?
Yan. Ito.
Ito, di pa.
Yan. Ito, Persian Tabby din po yan.
Oh, ah, kaparehas din no.
Kapatid po nun yan.
Ah, mas dark lang color niya. Ay, ang ganda.
Yan.
6'5" din.
6'5" din. Magkakapatid yan.
Screenshot nyo na lang yan eh. O, tawagan nyo na kaagad si Kuya Eddie Boy.
Oo.
<laughs>
Lalo na yung Lynx Point Siamese natin, bargain na yan.
Opo, no? Bargain talaga.
Ito, kung gusto nyo ng mga pambreed na, ito, almost 1 year mahigit na.
Oo. Opo.
Babae.
Tulog na tulog, oh. Oh, puti eh, no?
Blue eyes.
Oh, blue eye. Ayan, oh.
Yan, kung gusto nyo mag-breed na team siya, litter train, lahat po.
Mm-hmm. How much sa kanya?
Ganun na lang din po, 6'5" lang din.
6'5" din. Puro 6'5" pusa natin, kuya.
Oo, lahat ng Persian natin 6'5".
Pati ito, oh. Oo.
Ito naman, Himalayan.
Ah, ito. May Himalayan si Kuya Eddie, oh.
Bumangon ka, gumising ka.
Uy, ang ganda ng mga mukha nito. Himalayan din pala yung ganitong ano, no?
Oo, Himalayan Lynx Point na rin yan.
Oo, ito yung may ganito, no? Ang lambing. <laughs>
Yan naman, yung kumakapal pa yung balahibo na Lynx Point na Himalayan.
Ah, oo. Magkano po sa 6'5" din.
Ayan, gano'n na lang din, 6'5" na lang din.
Pwede pa kayo makipagtawaran kay Kuya Eddie.
Oo, pwede, pwede, pwede.
<laughs> Madaling kausap eh. <laughs>
Ito po isa. Yan.
Ganda ng mata.
Orange eye. Yan, kung gusto, babae po.
Lalaki po ba yun?
Basta po kung ganyan ang kulay, tortoise, yung mga ganyan ang kulay, automatic po yan, babae. Wala akong lalaki yan.
Mm. Okay.
Basta ganyan ang kulay, tsaka kaliko.
Opo, ganun. Babae, no?
Babae na agad yan.
Magkano po? 6'5" din.
6'5" din.
<laughs> Anong pa mo puro 6'5"?
Oo.
<laughs> Ay, ito ha, meron kong ano, naligaw.
Husky.
<laughs> May husky din po si Kuya Eddie Boy. Ilang months na itong mga to?
Eto, 2 months and a half po ito, complete vaccine na po siya, 3, 3 5 in 1 na po.
Hmm. Ang ganda oh.
Ayan, maliligayahan ho kayo dyan.
Bet ba yung vaccine nito, Kuya Eddie Boy?
Oo, bet din po.
Bet talaga.
Hindi ho tayo nag-aaso pero kinukuha natin yan.
Oo.
Kilala lang din po yung breeder.
May bet. Oo. Ayan, oo nga, oh. Kompleto na.
Kompleto na po.
<laughs> Walang ano, daya kay Kuya Eddie Boy.
Ayaw namin mandaya.
Oo. Yung ano, no, kitang-kita yung vaccine, eh, bet talaga.
Oo.
Magkano po sa husky natin?
12 po.
Okay, 12. May bawas pa yun?
Negotiable pa po kung gusto nyo mag-alaga ng husky.
Okay. Oo, no, ang ganda.
Magnaos na namin yung tawad nyo, pwede namin ibigay.
Totoo. Ayan, ito rin ba ganun din?
Ganun din po.
Anong gender ng mga to?
Puro male po.
Okay. Ayan, oh. Ganda ng mukha, oh. <laughs> Ganun din vaccine niya, no?
Opo, ito po dalawa po eh.
Pare-pareha.
Kaya lang hindi ho magkapatid yan.
Na, pwedeng ano, no? Ay, oo.
Ito po yan dito.
<laughs> Ay, ayan, ah. Kung interesado po kayo sa mga husky ni Kuya Eddie Boy, eh, no, sa number niya.
PM nyo lang po ako sa number ko.
Salamat, Kuya Eddie Boy.
Salamat din.
Ayan. Magandang hapon, Kuya Jan Jan.
Magandang hapon din po.
<laughs> A-update lang kami, ha. Ayan, oh.
Ito pala yung natin na Tabby Persian.
Oo. Tabi Persian.
Dolphin po yan.
Okay.
Bali, bibigay lang po yan ng 6'5".
6'5" na lang.
Kasama po kulungan.
Anong gender niya?
Bali, lalaki po.
Lalaki. Ilang months na to?
3 months.
Oh. Ganda ng mata, no? O, dito naman tayo next.
Tortoise, Persian.
Ang ganda ng mukha.
Dolphin.
Ganda, oo. Ilang months na to?
Bali, 3 months.
Oh.
Bibigay ko lang din po yan ng 6'5".
6'5" na lang. Anong gender niya?
Bali, lalaki din po.
Lalaki din.
Sa mga viewers ni Ride and Roll, tawaran nyo lang po pagka nag-growing kayo dito.
Oo. Nagbibigay naman siya ng discount.
Apo.
Pero pag sagad na, sagad na.
Sagot na po yun. <laughs>
<laughs>
Bali, ito, Persian natin.
Opo.
Ginger.
Okay.
Lalaki din po yan, ha, guys.
Okay, lalaki.
Bibigyan lang din yun ng 6'5".
6'5" na lang.
Sama natin kulungan.
Ang ganda, oh. Ito naman.
Ito, yung mga bago dating natin.
Magkakapatid ba to o ano?
Bali, magkakapatid po. Siya lang po yung ginger natin na malinaw ang kulay.
Hindi kapatid. Oo. Ayan, tulog ha. Huwag na natin istorbohin. May mga babae, lalaki po ba dito?
Apo. Meron po.
Okay.
Bali lahat yan, puro 6'5", 6'5".
6'5", 6'5" na lang. Babae, lalaki, 6'5". <laughs> Screenshot niya na lang to, no?
5 din po. Apo, screenshot na lang. Bali ito, kasama nila oh, sa bagong dating natin.
Ilang months na to mga to?
Ito mga 3 months mahigit na guys, buhay na buhay na yan.
Oo.
May mga tatlong deworm.
Okay. 6'5" din ba to?
Apo, 6'5 din po.
Ang cute na, no?
Mga dolphin siya, mamili na lang po kayo.
Oo.
Ito isa. Yan, maganda rin yan.
Ay, ang ganda nito. Hello!
Yan, Himalayan natin na double gold.
Oo, Himalaya, no?
Dahil yung makasama niya nakuha na eh. Siya na lang natitira.
Ay, okay. Magkano na lang sa kanya?
Bali, ito, 5,000 na lang.
Oh, yan ang gender nito.
Lalaki.
Lalaki din. Yung sa kabila.
Yan yung doll face natin, sa dulo yan.
Ning, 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 ning. Alo, tulog na tulog eh, no? Okay.
Lalaki po yan guys ha.
Apo.
6,500 na lang din po yan.
6'5" na lang. Puro 6'5" pala tayo ngayon.
Ito pinaka-budget meal natin ngayon guys.
Ito may budget din. Ito, mga Persian din po ba to?
Apo, Himalayan. Ito yung isa Persian. Yan.
Ito.
Ibigay ko na lang din ng 4,500.
4'5" na lang.
Oo, sa mga nag-aato ng budget meal ng Himalayan na triple coat. Ayan.
Okay. Ito mga bata pa. Ilang months pa ito mga to?
Mga bata po. Bali ano na yan, isang buwan at 3 linggo.
Oo. Hello. Yung blue eyes sila. 4'5" na lang.
4,500 na lang po yan.
Oh.
Kasama na kulungan dun guys.
Fixed price na ba yung 4'5" mo dito?
Fix na po yun.
Okay. Ito na tayo.
Ito mga bata natin na ano.
Oo nga.
Persian. Yan, tortoise.
Tortoise to isa. Ito ginger.
Ginger po.
Ah, magkano sa kanila?
Bali ano lang po yan, 5,500.
5'5" na lang. Ganito, maliit lang.
4,500 na lang po ma'am.
Okay. Dito naman.
Ito yung ano natin, exotic.
<laughs> Oh, ito exotic to. Ang ganda nito eh. Kulang lang to sa ano, ligo pero napakaganda niya, no?
Yung exotic natin. Maganda po yan. Exotic natin.
Tingnan mo yung mukha niya, oh. <laughs> Wala lambing.
Ayan.
Anong gender nito?
Bali lalaki po.
Lalaki din. Ilang months na siya?
Bali, ano na po yun, 6 months guys.
Ganda ng mata. Yellow, orange, no?
Apo, orange na orange yan.
Oo, oo.
Malambing yan guys, oh. Pwede niyong buhatin.
Sobrang lambing. <laughs> Ah, ang cute. Magkano dito, kuya?
Bali, ibigay ko na na 8,500.
8,500 na lang.
Exotic yan.
Napakaganda naman yan.
Napauna na lang sila dyan.
Correct. May bawas pa tong 8,500?
May bawas pa po yan.
Oo.
At salamat nga pala kay, ano, kay Ma'am Elizabeth na artista, nakatambal ni Eddie Garcia. Maraming salamat po sa inyo.
Bumili dito? Wow! Wala bang picture? Pa-picture dyan?
Nakalimutan ko pa.
Naku, ano ba yan?
<laughs>
<laughs> Ito dito.
Ito yung Himalaya natin na Choco. Yan, ano lang yan, 5'5".
Choco. Lalaki to eh, no?
Lalaki po.
Ayan. 5'5" na lang to. Eh, may taon na ba siya?
Meron na po siya 1 year.
1 year old. Si Elizabeth Oropesa ba yun?
Opo, Elizabeth Orteza.
Wala kayong picture sa kahit sa page.
Wala po.
Wala. Okay. Shout out na lang. <laughs>
Yung mga ito po yung
Yan, may Himalayan pa tayo. Kitten to mga to, no?
yan o.
Okay.
Mga 2 months.
Taas natin kasi may ano. Ayan, oh, blue eyes. Ilang months na to mga to?
2 months po.
Magkano?
Yan ang 6'5".
6'5". Babae, lalaki na yun.
Babae lalaki po. Kasama na kulungan dun.
Okay.
Ito yung choco natin na Persian.
Ay, ano ba to?
Natitira.
Bago na ba to?
Hindi po.
Ito pa rin yung gender nito.
Ito pa rin yung choco. Yung lalaki po.
Magkano?
Bali yan na lang po 7'5".
Oo, choco to yun. <laughs> Ayan, 7,500 na lang, ah. Ay, naabot niya.
Naabot.
Ah. Okay, dito tayo sa aso.
Ito yung Persian natin na white. Yan, 5'5 na lang po yan guys.
Okay, 5,500 na lang, ah. Ito, ganun din, choco din to.
Ito po yung ano, black gray. Yung kaya natin po yan.
Ah. Oh, ganda rin, oh.
5'5 na lang yan guys.
Okay, 5,500 na lang. Kaliko ba to?
Kaliko. Ano po yan, ginger din po na ano, kaliko.
Magkano pa dyan?
Bali ano lang yan, 4'5.
Oh, okay, 4,500 na lang.
Ito isang white. Persian natin na white.
Ang ganda, oh. White, oh. Ang gender niya.
Bali lalaki po yan.
Opo.
Ibigay ko na lang po yan ng 5'5.
5,500. Uy, ang ganda nito.
Ito yung Himalayan natin.
Himalaya, no?
Bali, babae po yan.
Okay, babae pala to. May ilang months na siya?
Bali, ano na po ito, nasa 7.
7 na, no? Malambing din, no? Ayan, magkano po dyan?
Bibigay ko na lang ng 6'5.
Okay. Eto, Russian Blue?
Russian Blue po.
Ilang months na to?
Bali, babae din.
Oo.
Bali, ano na yan, nasa 5 months.
5 months na. Ay, babae.
Babae.
How much dyan, kuya?
Bali, ano na lang po, 6'5.
6,500 na lang. Papagandahin na lang nila. Nag-sell yata, eh, no?
Apo.
Pero ang ganda.
Meron tayo dito, Himalayan na babae, ito. Mga pang-stud na po yan eh.
Ah, pang-stud na lang.
Bali, apo, ito, may tuxedo pa tayo dito.
Nagpapastud kayo, ganun. Ayan, pang-stud nila. Magkano pa-stud sa inyo, kuya?
Bali, 2,000 lang po. Kung gusto nyo pong bilhin, nasa 5,500 lang po yan.
Okay. 5,500 na lang. Ito.
Ito, yung blue Persian natin. Na, ano to, lalaki to guys, big bone.
Okay. Ganda, no? Laki. <laughs> Walang masungit dito, no? Lahat malambing, eh. <laughs> Oh, ayan. Magkano dito?
Bali, bibigay ko lang po ng 6'5.
Okay. 6,500 na lang.
Lalaki.
Lalaki yan. Oh, ganda rin ang mukha, ano. Wala na, kuya dyan.
Wala na po. Sa mga bumili po sa amin na sa viewers ni Ride and Roll, maraming salamat po sa inyong lahat.
Thank you. Oo, maraming salamat. Ah. Wala namang nagreklamo, wala naman.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Wala na po.
Ayan. Ay, contact number ni Cater Siang na lang, ano?
Doon na lang po.
Doon na lang po.
Apo, doon na lang po sa Caters Yang.
Thank you, kuya Jan.
Maraming salamat po.
<laughs>
Pusa naman tayo.
O, ito, pusa naman tayo. Pusa naman.
Oh. Ito, yan.
Persian to.
Opo, Persia. Babae.
Babae daw.
Magto 2 months pa lang po.
O, magto 2 months pa lang.
Opo.
Babae.
Bigay ko na lang ng 6'5".
6'5".
White. Ano to, by eye.
Ano ba kaya yan?
Babae rin to.
Pure white, no?
Opo. Pero yung mata niya magkaiba po. Bayan.
Magkano dito?
6'5".
6'5 din. O, ayan, 6'5 din.
Ito pa. Ito, semi-flat face.
Ah, same flat. So, no? Flat na, no? Pero Persian ng ano yan, no?
Persian po. Ito, babae. Ito, bigay ko 6'5 din.
6'5. O, ayan, puro 6'5.
Tapos, ito po, 6'5 din.
Ay, 6'5 din.
Opo, lalaki.
Magkakapatid ba sila? Parang magkakamukha.
Ito po, magkakapatid silang tatlo. Ito po, magkaiba.
Ah, yung puti lang na iba.
Oo, yan. 6'5.
6'5 din.
Po. Tapos, ito. So, bigay na lang to 5,000.
Okay, ito. Persian din to.
Opo, 4 months na po.
Ginger ba to?
5 months na pala.
O, ayan, 5 months. 5K?
5K na lang. 5K na lang. Yun lang po.
Okay, baka may shoutout ka, Kuya Daryl.
Shout out sa'yo, Lynn Cruz. Salamat sa suporta palagi. Tsaka, huwag nyo kalimutan na yung password natin, Ride and Roll, subscribers po ako.
Yun. O, yung password.
Automatic may mga freebies po kayo.
Yan ang sinasabi ko sa inyo. Baka pagdating nyo rito, nakakalimot kayo sa password. Ha? Huwag nyo kakalimutan.
Oo, password natin.
Sayang yung freebies pag hindi nyo nabanggit.
Oo.
O, ayan.
Pag hindi nyo nabanggit.
Sayang. <laughs> Thank you, Kuya Daryl, ha? Thank you.
Thank you po.